Posisyon ni Tito Sotto, namimiligro daw. Maaaring mapatalsik anumang oras, si Sotto. Sumang-ayon si dating Comelec Commissioner, Attorney Rowena Guanzon, sa babala ni Senador Ping Lacson, kay Senate President Tito Sotto na mag-ingat sa slim majority. Tama si Senator Lacson na paalalahanan si Senate President Sotto sa mga bagay-bagay dahil sa slim majority. Ipinunto ni Guanzon na si Senador Alan Peter Cayetano, kasalukuyang minority leader, ay may husay at karanasan para maging Senate President. Ayon kay Guanzon, isang boto lang ang kailangan ng minority para muling umugang ang muling pagbabago sa liderato sa Senado. Kaya lang naman nag-majority ang dalawang Villar, sa tingin ko ay para manatili ang kanilang chairmanship, at sasama naman si Senador Pia kung si Senador Alan ang lalaban. Kung mangyari ito, muling mauuga ang Senado sa panibagong leadership change, at uukit ng kasaysayan ang pinakamaikling termino sa kasaysayan ng Senado. Ang mga posibleng makumbansi ni Senator Alan Cayetano na bumoto sa kanya bilang leader ng Senado ay sila, Pia Cayetano, J V Ejercito, at ang magkapatid na Villar. Labing tatlong boto lang ang kailangan para ihalal na Senate President. Sa ngayon, siyam ang numero ng minority members, ibig sabihin, ay apat lang na senador ang kailangan nilang idagdag. Kung ikaw ang tatanungin, payag ka ba na si Cayetano ang magiging pinuno ng Senado? Ilagay mo ang opinion mo sa ibaba. Maraming salamat.